Nagpalabas ng mas malakas na bultahe si Thunderboy para tustahin ang dalaga pero natigilan siya ng tinira ni Ilong Ranger si Eneru. Naduwag si Usopp nang malamang wala ron si Sanji kaya napaatras. Pero narealize niyang kailangan niyang maging matapang kaya payabang itong bumalik. Pero napatalo nang makita ang paparating na kuryente. Seryoso nitong sinabi ang kanyang plano kay Nami na protektahan siya ng dalaga na kinagalit ni Nami. Muli silang inatake ni Thunderboy at sabay na umilag ang mga duwag. Nalaman ni Usopp na nahulog ang captain sa baba, kaya wala silang mahihingian ng tulong. Tapos naisip ni Nami na gamitin ang waiver para tumakas. Samantala nagmala Carlos Yulo naman si Usopp sa ginawang pag-ilag sa kidlat. Pinuntahan ni Nami ang waiver habang si Usopp ay dinistract si Eneru. Nagsabi si Usopp ng mga torture na bagay na masakit pag na-imagine kaya nangilabot si Nami. Pero walang epekto ito kay Thunderboy at pinalo lang si Usopp, kaya nag-alala ang navigator. Paulit-ulit na pinapalo ni Eneru si Ilong Ranger at saka kinuryente. Kaya pinuntahan ni Nami ang kaibigan para hawakan ang kamay pero hindi ito hinayaan ni Eneru at tatapusin na si Usopp. Nang dumating si Sanji at sinipa ang kaibigan papunta sa waiver at siya ang sumapo ng Elthor ni Thunderboy. Tuluyang tumakas ang dalawa at babalikan na lang ni Usopp si Sanji. Nakatayo ang cool na kusinero at nagpasalamat sa pagsindi ng kanyang yosi. Tapos nagbigay siya ng warning kay Eneru at tuluyang bumagsak, kasunod ay umuga ang barko dahil nasira.